Gandang tanghali po mga kamix. Andito kami ngayon sa San Fernando, Pampanga. Mayroon po kami dito uh, installation ng wallpaper. Pero bago po ang lahat eh, kung gusto niyo pong manood sa aking mga lahat ng video, mag-subscribe mo po na kayo. Ah, mga kamix, halika, ikutin natin itong ating bagong project ngayon.
Gagawin.
Ayan, papakita ko sa inyo. Ayan. Bali po, ano siya, high ceiling. Mataas po ang kisame. Ayan. Ayan, malaki po ito, isang buong bahay gagawin namin. Ayan o. Dito pa. Ayan. Ayan, Bogs, kaway ka muna. Ayan. Ayan, kasama ko rito. Ito, hanggang dito to. Sa walk-in closet, kalalagyan pa to. Ayan. Ayan o. Oh, medyo matatas ang kabinet. Lalagyan pa po yan lahat. Hanggang wala na rito. Tapos dito tayo sa labas. Ayan, malaking bahay po ito. Ito.
Ayan, ayan, ayan.
Ayan po. Ayan. Tingnan po.
Mali pala yung ano, kamo. Hindi ko, kaya lang, hindi pa, hindi pa, hindi pa dala lahat yung wallpaper.
Uh, dalawa. Hindi pa lahat.
Ano lang, sampu lang.
Dalawang, dalawang patong po na scaffolding ang taas.
Hmm, sampu lang yung wallpaper na nandito.
Yan po siya.
Puro ganito.
Oh, ayan. Ayan. Bale, sinukat na ho namin kanina to. Papasok po rito ay nas mga one hundred fifty rolls. one hundred fifty rolls po yan. Ayan po, hanggang doon yan. No? Tapos dito.
Ayan, lahat, lahat ng kwarto.
Dito, ayan oh. Matataas po ang ano dito.
Ay, sige.
Ceiling.
Kwarto meron pala.
Ito, kwarto. Ayan, pagpasok ng kwarto, ayan, taas. Ayan, kakabitan din po yan ng wallpaper natin. Lalagyan yan hanggang doon. Yan, doon. Yan, pati doon sa taas ng cabinet, hanggang dito.
Dapat, dapat dito sila LeBron James magawa eh.
Tapos, oh, dito pa sa isang kwarto. Lalagyan pa to. Bali, ano po ito eh, apat na kwarto.
Ay, dito pa pala. Ay, kaso wala pa pala ito.
Ah, ayan.
Papalitan daw ito eh.
Ayan, dito. Lalagyan natin ng wallpaper lahat yan. Ito, papalitan natin yan. Ayan. Papalitan. Hanggang dito. Halika mga kamix, sa kabilang kwarto pa tayo kamix.
Wala, walang ilaw eh.
Medyo madilim po siya pero ipakita ko lang din ang video. Ayan, ito.
Wala pang ilaw.
Lalagyan po lahat yan. Ayan. Ayan, medyo madilim siya rito.
Sino? Kita-kita dito.
Wala pang ilaw.
So ayan po mga kamix ang ating project ngayon na bago. At sana po ay kaya namin itapusin itong buong araw. one hundred fifty rolls. Yan. Yan. Ito na po, tinapos namin. Oh. Ayan.
Sabi nila, susunod sila dito.
Ayan.
Sila pasunod mo.
Ayan, tinapos namin. So, mamaya mga kamix, may, may sa labas pa pala, video na sa labas.
Okay ka ba? Sige.
Ito, meron pa sa labas. Ito. Yun. Mga molde ito. Ayan. Hanggang doon. Hanggang doon. Mga poste. Ayan. Okay. Yan po ang ating ngayong bagong project mga kamix. At salamat po sa ating uh, buong may kapal at binigyan kami ng biyaya ngayon. Tuloy-tuloy po ang blessing na binigay na sa amin. At maraming maraming salamat po sa Panginoong Hesus.
Sige, Kamix.
Ayan.
Tulog muna kami, Kamix.
Okay mga kamix, ayun, matutulog na muna at naghahantay kami ng ayuda. Oh, kaway ka muna dyan, Bogs. Okay, hintay namin ng dog food. Okay mga kamix, mamaya ibibideo ko po ulit pagka may naikabit na kami o na-install na namin yung wallpaper dyan o kaya pagtapos na, sa ako ibibideo. Update ko kayo mamaya ulit sa aking video. Sige, marami mong salamat. Mamaya po ulit. Yan mga bogs. Ah, magandang gabi po mga kamix. Ito, ginabi na kami sa aming uh, trabaho. Pero tapos na po. Kulang lang yung ano, kulang lang yung papel kaya ito, itong side na to hindi pa nalagyan. Tsaka yung doon sa mga ibang kwarto pa. Ito na po yung kinabit natin na wallpaper. Oh. Hindi rin siya pansinin kasi puti din eh. Halos kulay lang din ng pintura eh.
Ito pa pag ko kay Mix.
Ayan oh. Pero kung ano, napakaganda naman talaga.
Ha?
Ayan.
Doon sa pwesto ko doon.
Ayan.
Loob na, okay na.
Ayan. Ayan po mga kamix. Ang aming na panibagong ano ngayon, finish project.
Hindi pa finish siya.
Finish project yan.
Ha?
Titignan ko yung sa kabila yung ginawa ng aking kasama. Dito sa kabila. Ito gagawin pa namin to. Hanggang doon. Madilim. Ayan. Ito yung ginawa niya kanina. Kulang din yung papel. Hanggang dyan lang. Ayan. Yan. Tapos dito. Yun. Ayan. Ayan po ang ating nagawa ngayon mga kaibigan. Mga kamix.
Okay, next, okay na.
So mga kamix, bye-bye.
Yeah, ano kami?
Yan po ang aming ngayong uh, bagong natapos na project. Maraming salamat po. Naka, tapos na din.